Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Karisma ni Charlie Wade, Kabanata 256 hanggang 260. Kabanata 256. Kung ganoon, kapag ang villa na ibinigay ni Solomon White kay Charlie ay tapos na, paano magkakaroon ng pagkakataong manirahan dito? Nang maisip niya ito, bigla siyang sumuko. Kaya't napabuntong hininga na lamang siya at sinabing, "Okay, susuportahan ka ni Mom sa pagsisimula ng iyong negosyo, at hindi ko nababanggitin ang Wilson Group. Ayos lang ba ito?" Nasiyahan si Claire noon. Tumango at sinabing, "Kung gayon ay hindi na kami aalis." Nang makita ang pagiging passive ni Claire, hindi napigilan ni Charlie na bigyan siya ng hinlalaki pataas. Ang asawa ay talagang may ilang mga kakayahan. Hindi niya ito nakikita sa mga ordinaryong oras. Ngunit siya ay napaka-epektibo sa mga kritikal na sandali. Si Jacob ay hindi nagsalita, ngunit nang makita ang kanyang anak na bihirang magalit, nakaramdam siya ng kaunting pagkabigo, kaya dali-dali siyang lumabas at nagsabi, "Tingnan mo ang iyong anak, ano ang argumento kanina? Tulad ngayon, nagkakasundo ang pamilya, okay lang ba yun?" Pinandilatan siya ni Elaine at sinabing, "I don't hear your bullshit just now, and ngayon pinag-uusapan na naman. Pwede namang tumira si Charlie sa isang villa kahit gaano siya kaaksaya. Paano pa ikaw? Alam mo kung paano maglaro ng mga kakaibang bagay sa buong araw, kakaiba at punit-punit. Ang pinakawalang kwentang bagay sa pamilyang ito ay ikaw." Hoy! Nabalisa si Jacob nang marinig niyang nilagyan siya ng apoy ng kanyang asawa, at sinabi kaagad, "Sinasabi ko sa iyo, Elaine, huwag mo akong hamakin. Kamangha-mangha ako ngayon, huling beses kong itinapon ang mga materyales na panggamot, at gumawa ng daan-daang libo at nakalimutan mo na ito." Sinabi ni Elaine na may kawalang hiyaan, "Kukunin ka. Sa palagay ko ay aarestuhin ka sa pandaraya maya-maya. Huwag mong asahan na gagastos ako ng pera para iligtas ka. Bitch ka," galit na sabi ni Jacob. "Huwag mong maliitin ang mga tao. Okay, kinakaharap ko ang mga antique, talent din yan.
Gaya ng sinabi niya, sumugod siya sa kwarto, naglabas ng pen holder, at mayabang na sinabi, "Tingnan mo, ang magagandang bagay na nakolekta ko sa araw, ipapakita ko sa'yo. Ang bagay na ito ay nagkakahalaga ng daan-daang libo." Naiinis na sabi ni Elaine, "Ikaw lang, bakit hindi ka pumunta at manirahan doon, para makita ang sarili mong kabutihan? Hindi sapat para makita ng mga tao." Galit na tinapakan ni Jacob, "Ikaw babae, huwag mong maliitin ang mga tao kung hindi mo naiintindihan. Ang may hawak ng panulat na ito ay mula sa dinastiyang Qing. Gumastos ako ng 5,000 para kunin ang bagay na ito." Ipinadala ang larawan kay Irvin Jones, na isang cultural relic, upang makita, willing siyang magbayad ng 300,000. Sinulyapan ni Charlie ang penholder ni Jacob at nagulat siya. Kung ito ay talagang isang penholder na natitira sa Qing Dynasty, ito ay maaaring nagkakahalaga ng daan-daang libo. Gayunpaman, masasabi mo sa isang sulyap na hindi galing sa dinastiyang Qing ang panulat ni Jacob. Malinaw na ito ay gawa sa makabagong pagkakayari. Ito ay nagkakahalaga ng daan-daan sa karamihan. Binili ni Jacob ang penholder na ito sa halagang 5,000. Na malinaw na ginagawang hangal ang mga tao. Hindi niya maiwasang magtaka. Hindi naiintindihan ng Old Master ang sheet, at normal lang na malinlang. Ngunit si Irvin Jones ay isang makamulto na antique dealer. Ibenta mo siya ng 100,000 halaga ng mga bagay. Hindi siya makapaghintay na gumastos lamang ng 100 para dito. Hindi niya ginagawa. Maaaring hindi mo masabi na peke ang penholder na ito, kaya bakit siya pumapayag na gumastos ng 300,000 dito? Kabanata 257. Nang marinig ito ni Jacob, ang iba ay mukhang hindi makapaniwala. Takang tanong ni Elaine, sabi mo may gustong gumastos ng 300,000 para sa bagay na ito, napakaraming bagay, sa palagay ko ay hindi ito mabibenta ng 50. Matagumpay na sinabi ni Jacob, bakit ako magsisinungaling sa'yo, kung hindi ka naniniwala sa akin? Basahin ang log ng chat. Gaya ng sinabi niya, binuksan niya ang WeChat chat record, at pinadalhan siya ng isang nagngangalang Irvin ng message. Pinindot ni Jacob ang boses. At lumabas ang boses ni Irvin Jones, "Uncle Wilson, your pen na hawak mo ay isang magandang bagay. Sa tingin ko ito ay isang Qing Dynasty object. Kung ganoon, bibigyan kita ng 300,000.
At ibebenta mo ito sa akin. Halika. Nagulat si Elaine at nagsabi, "Oh my God, totoo yon, Mr. Wilson. Ikaw ay mahusay. Ikaw ay magaling dito. Binili mo ito ng 5,000 at ibinenta mo ito ng 300,000. Huminto si Jacob, at nagtanong na may pagtatampo, "Nakuha mo na ba? Tatanungin kita kung ikaw, kaya mo ba?" Nakuha ko na. Si Elaine mismo ay isang master na nakakakita ng pera, at pera ang kanyang ama at lolo. Sa sandaling marinig niya na maaari itong magbenta ng 300,000, agad niyang nakalimutan ang sinabi niya at nakangiting sinabi, "Napaunlad din ng asawa ko ang kanyang kakayahan. Napakalakas, mukhang si Charlie ang pinakamasama sa ating pamilya." Berde ang mukha ni Charlie, sabi niya sa sarili, "What the hell, no it haing s to do with me? Huwag mo akong isama sa walang kwentang bagay. Alam mo ba ang kinita niya sa pagtatapon ng gamot? Ako ang gumawa ng gamot." Tila kung makahanap siya ng pagkakataon na tanungin ang Irvin Jones na yon, kung alin sa mga litid ang gumawa hindi kasya. Hindi ba nilinaw nito na gumagastos ang biyenan? Ibinigay ni Jacob ang lalagyan ng panulat kay Charlie nang may pananabik sa oras na ito, at sinabing, "Charlie, bukas kunin mo ang pen holder at pumunta sa antique market para hanapin si Irvin Jones. Siya ay maghahanda ng 300,000 cash para sa iyo, at ibigay mo ito sa akin." Mabilis na tumango si Charlie, "Kilala ko si Dad." Sabi ni Jacob nang may kasiyahan, "Mas maganda kung pupunta ka sa Antique Literary Circle kasama ko kinabukasan. Baka balang araw, matulad ka sa akin, at magkaroon ka ng matalas na mata. Kailan darating ang panahon, sabay nating kunin ang mga pagtagas. Hindi ka ba kumita ng kayamanan?" Sumasang-ayon lamang si Charlie sa kanyang bibig, ngunit ang naisip niya ay, kung hindi mo gagawin ang negosyo sa lahat ng oras, gaano karaming problema ang naidulot niya, at mahinahon pa ring hiniling sa kanya na matuto. Bakit hindi mo isipin ito? Sa Jikingtang, nabasag mo ang antik na plorera. Kung hindi kita tinulungan sa pag-aayos nito, nakulong ka na dahil sa demanda ng pamilya Song. Ngunit pagkatapos na maisip ito ni Charlie, ang biyenan ay isang matandang makulit na bata. Ginagawa niya lahat ng bagay na parang totoong tao sa buong araw, ngunit walang silbi na sabihin na hindi siya nagtatrabaho. Hayaan na maganda lang ang pakiramdam niya sa sarili. Kinaumagahan, masayang tinawagan ni Jacob si Charlie, at direktang sinabi, "Charlie, bilis na, kunin ang panulat at hanapin si Irvin Jones. Nakahanda na ang pera."
Tumango si Charlie at nagtanong, "Dad, hindi ka ba pupunta?" Sabi ni Jacob, "Pupunta ako sa Calligraphy and Painting Association sa umaga. Inimbitahan ako sa isang pulong at hayaan akong sumali. Pagkatapos sumali sa pagpupulong, maraming magagandang bagay tungkol sa mga panloob na auction ng mga kwadro na gawa at kaligrapya, at maraming akong makukuha." Walang magawang sinabi ni Charlie. "Bueno, pupunta ako sa Antique Market para hanapin si Irvin Jones." Ngayong umamin na si Jacob, pupunta si Charlie sa Antique Market para hanapin si Irvin Jones. Kakapahinga lang ni Claire, at boring kapag walang ginagawa. At sinabing, "Charlie, sasamahan kita." Tumango si Charlie at sinabing, "Tama lang, paandarin mo na ang kotse." Sabi ni Claire, "Sige, ayaw mong magmaneho." Kabanata 258. Sige, hayaan mo akong magmaneho. Magkasabay na umalis ang mag-asawa patungong Antique Market. Ang Antique Market sa araw ng linggo ay ang araw kung kailan maraming tao. Si Irvin Jones ay isang matandang senior sa Antique Market at may sariling fixed booth, kaya natagpuan siya kaagad ni Charlie. Sa oras na ito, si Irvin Jones ay may hawak na isang pekeng jade pendant, na nagyayabang sa isang dayuhang mag-asawa. Dumura at nagsasabing, "Sinabi ko sa iyo na ang jade na ito ay isang kayamanan na isinusuot ni Emperor Chongzhen ng dinastiyang Ming." Nang maglaon, nawala siya sa Jingshan East Cliff. Pagkatapos, nahulog itong jade pendant sa mga kamay ni Li Zikheng. Noong natalo si Li Zikheng, kinuha ng apo niya ang jade at tumakas. After many twists and turns, sa wakas nahulog na rin ito sa akin. Napakalakas. Nagtatakang nagtanong ang nasa katanghaliang gulang. Magkano ang jade na ito? Napangiti si Irvin Jones at sinabing, "Sa tingin ko ay may relasyon ka sa jade na ito, kaya kunin mo na ito. Ibibigay ko ito sa iyo ng 180,000. Pag-alis mo sa antique market, maaari kang makahanap ng isang auction house at ibenta ito sa halagang 1.8 milyon. Kinagat ng babae ang kanyang mga labi, maliban sa antique market, bakit hindi ka dumiretso sa auction house? Sa tingin mo kami ay tanga, honey, umalis na tayo. Pagkatapos magsalita, kinuha ng babae ang kanyang asawa. Galit na sinumpa ni Irvin Jones at nagmura, kailan pa naging matalino ang mga dayuhang turista? Nang makita ito, humakbang si Charlie at ngumiti, "Sabi ko sa'yo Irvin Jones, ikaw ba ang naghukay ng mga ito?" Nang makita ni Irvin Jones si Charlie, nanginginig ang kanyang atay sa kaba.
Nagmamadali siyang bumati sa kanya, tumango at sinabing, "Mr. Wade, bakit pumunta ka ngayon dito?" Pagkatapos magsalita, muli siyang tumingin kay Claire sa tabi niya at napabulalas, "Oh, ito ay asawa ni Mr. Wade, tama ba? Talagang talented siyang babae." Sabi ni Charlie, "Tumigil ka na sa pambubola, nandito ako para hanapin ka sa pagkakataong ito. Balita ko gusto mong bilhin ng 300,000, ang lalagyan ng panulat ng aking old master?" Oo, paulit-ulit na tumango si Irvin Jones at tuwang-tuwang sinabi, "Ang iyong biyenan ay Diyos talaga. Nakakakuha siya ng ganoong kalaking leak. Ang hawak niyang panulat ay nagkakahalaga ng hindi bababa sa 300 o 400,000, nakakamangha talaga." Hinila ni Charlie si Irvin Jones sa isang tabi, at sinabi sa mahinang boses, "Huwag kang magsinungaling sa akin. Masasabi ng lahat sa antique market na peke ang sirang lalagyan ng panulat na ito. The only person who can tell that it is fake is my old master. Kung gumastos ka ng 300,000 para bumili ng ganoong bagay, hindi mo ito mababayaran? Halika, bakit?" Nagmamadaling sinabi ni Irvin Jones, "Mr. Wade, maganda ang iyong paningin. Upang sabihin sa iyo ang katotohanan, ang mas bata ay sinusubukan din na parangalan ka. Noong nakaraan, ang iyong biyenan ay nagdala ng dalawang mahiwagang gamot at hiniling sa akin na ibenta ang mga ito at kumita ng 1 o 2 milyon. Ang sabi niya ay babalik ka. Habang iniisip ko ito, mas lalo akong hindi mapalagay. Sabi niya, yan ang gamot na ginawa ni Mr. Wade na kumita ng malaki. Napakaangkop, di ba?" Tulad ng sinabi niya, ngumiti si Irvin Jones, at sinabing, "Kaya nga naisip namin na ibahagi ang kita kay Mr. Wade. Alam kong tinatrato ni Mr. Wade ang pera na parang dumi. Kaya ibabalik namin ito sa iyong biyenan." Ngumiti si Charlie. "Oo, Irvin Jones. Binenta mo ang magic na gamot na ibinigay ko sa aking biyenan, at bibigyan siya ng daan-daang libo. Kumita ka ng milyon. Akala mo ay maaari kang magbayad sala para sa iyong kasalanan, sa pamamagitan ng paggastos ng 300,000 sa isang may hawak ng panulat." Nanginig sa takot si Irvin Jones. "Mr. Wade, patawarin mo ako, kung hindi ka nasiyahan, ibabalik ko ang pera sa iyo. Ginawa ko ito, para lang maging kaibigan mo." Hindi maaaring masaktan ni Irvin Jones si Charlie. Alam niyang napakalakas na ni Charlie ngayon. Itinuturing siya ng mga dakilang tao bilang isang master, maging ang mga metaphysical masters mula sa Hong Kong, ay winasak niya, kaya gusto lang niyang pasayahin si Charlie. Sinulyapan ni Charlie si Irvin Jones at mahinang sinabi, "Kalimutan mo na, hindi alam ng biyenan ko ang halaga ng tableta mismo, at iniisip na sinamantala ka niya, at karapat-dapat siya.
Pagkatapos magsalita, tumingin siya kay Irvin Jones at sinabing, kalimutan mo na lang, pero ako, baka magamit kita kapag naglalaro ako ng mga antique sa hinaharap. Pagkatapos ay maaari kang maging matalino, naririnig mo ba? Excited na sinabi ni Irvin Jones, Mr. Wade, huwag kang mag-alala, simula ngayon, ako si Irvin Jones. At ang iyong aso, anong gusto mong ipagawa ay gagawin ko. Kabanata 259. Nang makitang ginawa ito ni Irvin Jones, tumango si Charlie bilang kasiyahan. Si Irvin Jones ay isang napakatalino na tao, siya ay may isang mahusay na utak, at siya ay may maraming mga paraan upang gawin ang mga bagay para sa kanyang sarili sa hinaharap, na talagang kapaki-pakinabang. Kaya sabi niya kay Irvin Jones, I will definitely not treat you badly for not doing things well in the future. Nagmamadaling ikinuyom ni Irvin Jones ang kanyang mga kamao at nagsabi, Mr. Wade, don't worry. Titingin lang si Irvin Jones ng pasulong. Nang makita ang kanyang nakakabigay puri na hitsura, umiling si Charlie at ngumiti, wala kang kahihiyan, mukhang ayaw mo talagang magpatalo. Napangiti si Irvin Jones at sinabing, Mr. Wade, medyo pangit ang mukha ko, pero hindi pangit ang pera. Gaya ng sinabi niya, may inilabas siyang itim na box sa ilalim ng upuan, iniabot kay Charlie, at nagsabi, Mr. Wade, ito ay 300,000 cash, tingnan mo. Kinaway ni Charlie ang kanyang kamay at sinabing, hindi na kailangan, aalis na ako. Tanong ni Irvin Jones, hindi ka ba maglilibot sa antique market? Hindi na. Sinabi ni Charlie, sa 10,000 bagay, 9,999 na ay peke, ano ang mabuting pupuntahan? Tumango si Irvin Jones at sinabing, kung ganun ay dahan-dahan ka, at isasara ko ang stall. Nagtataka na tanong ni Charlie, bakit mo isasara ang stall? Sinabi ni Irvin Jones, bumili ako ng ilang mga kalakal sa merkado, walang bumibili ng pekeng jade ngayon, lahat sila ay gustong bumili ng pekeng copper coins. Ang pekeng Kangzi Tungbao ay ibinebenta sa maliit na pamilihan ng kalakal, ay isang barya sa presyong pakyawan. Maaaring ibenta ng 1 o 2,000. Nang marinig ito ni Claire, nagulat siya at sinabi, 1 sentimos para sa 1 o 2,000, hindi ba ito masyadong malupit? Napakamot ng ulo si Irvin Jones. Hindi mo alam ang kalakaran dito, nagbebenta ang antique market sa ganitong paraan. Kung ibebenta ko ito, papatayin ako ng mga katapat ko sa antique market. Walang magawang sinabi ni Charlie, hindi mo ba magagawa ang isang bagay na hindi nanlinlang ng mga tao?
Sabi ni Irvin Jones na may mapait na mukha, "Mr. Wade, kung hindi ako nanlinlang sa antique market, gagawin ko ang aking sarili na patay gutom." Walang magawang sinabi ni Charlie, "Kalimutan mo na ito, makokontrol mo ang iyong sarili." Pagkatapos noon, sa pag-aakalang pauwi na ang maliit na commodity market. Sabi niya, "Sumunod ka sa akin, isasakay kita." Hindi inaasahan ni Irvin Jones na papayag si Mr. Wade na sunduin siya, at agad na tuwang-tuwang nagsabi, "Mr. Wade, talagang binibigyan mo ng mukha ang munting alagad, salamat." Kinaway ni Charlie ang kanyang kamay, "Okay, itigil ang pagsasalita ng walang kaparakan. Sumakay ka sa kotse." Nang umalis ang sasakyan sa antique market, biglang kumulimlim ang kalangitan. Pagkatapos ay biglang bumuhos ang malakas na ulan. Ang tag-araw mismo ay maulan, at umuulan sa bawat pagliko sa dalawang araw na ito, at ang ilang mga lugar sa lungsod ay natabunan na ng tubig. Malakas ang ulan, at ang istasyon ng trapiko sa radyo ay nagpaalala sa may-ari ng sasakyan, na ang mga underpass ng ilang arterial na kalsada ay nagkaroon ng malubhang akumulasyon ng tubig at sarado. Sa makatuwid, maaari lamang piliin ni Charlie na lumihis mula sa labas ng lungsod. Habang nasa daan, excited at kinakabahan si Irvin Jones. Umupo siya sa back row at palihim na kinuha na ng larawan ang side face ni Charlie habang nagmamaneho, at nagpost sa Circle of Friends, nagkukunwaring mapuwersa, na nagsasabing, "Ang swerte ng kapatid mo na nakasakay sa kotse ni Mr. Wade." Maraming tao ang nagkomento kaagad sa ibaba, at ang nilalaman ay walang iba kundi si Mr. Wade. Maaari kayong makipag-ugnayan sa isa't isa, at huwag kalimutang dalhin ang mga kapatid kapag mas umunlad ka. Biglang sumabog si Irvin Jones sa vanity. Si Charlie ay hindi nagmamaneho ng mabilis, at nang dumaan siya sa isang liblib na kalye, ang kanyang mga mata ay biglang may naabutan na sasakyan na nakaparada sa gilid ng kalsada. Ang kotseng ito ay isang lumang itim na Mercedes-Benz, nakaparada ng paliko sa gilid ng kalsada, at nagmamadaling bumaba ang isang babae sa kotse. Nang makitang flat ang dalawang gulong sa harap ng Mercedes-Benz, tinatayang ang mga gulong ay kinailangang palitan. Hindi sinasadya ni Charlie na maging maingay. Kabanata 260. Nagmamadaling kinuha ni Claire ang payong at tinulak ang pinto para makababa. Nang makita ito, dali-dali siyang sinundan ni Charlie.
Elsa, anong nangyari? Tumakbo si Claire para magtanong pagkababa niya ng sasakyan. Claire, bakit ka nandito? Nanginig si Elsa sa ilalim ng ulan. Biglang itinaas ang kanyang ulo, para lang makita si Claire. Mukha siyang nagulat at sobrang nahihiya, na para bang ayaw niyang makita ang kanyang kaibigan sa ganoong kahihiyang paraan. Hinawakan ni Claire si Elsa ng payong at sabay sabing, nagkataon na napadaan ako kasama ko si Charlie. Anong problema? Inis na sabi ni Elsa. Don't mention it. The company asked me to run sales and binigyan ako ng kotse. Lumabas ako para makita ang customer ngayon. Bago ko pa makilala ang customer, nabutas ang gulong, at tinignan ko lang at parang nabutas din yung isa. Galit na galit ako, medyo natarante si Charlie. Normal na magmaneho ng may isang gulong na wala sa paggana sa ilang distansya. Gayunpaman, sa ilalim ng normal na mga pangyayari, ang mga matutulis na bagay tulad ng mga pako o mga wire na bakal ay aksidenteng napandot. Kaya sa pangkalahatan, isang gulong lang ang dapat mabutas. Kung magkasabay na nabutas ang parehong gulong, medyo mali ang pakiramdam. Kaya sinabi niya kay Elsa, lalong lumakas ang ulan, at hindi ligtas na manatili ka rito mag-isa. Mabuti pang bumalik ka muna sa syudad kasabay namin, at iwan mo dito ang sasakyan hanggang sa huminto ang ulan, at humingi ng tulong para hilahin ito pabalik. Tumango si Elsa, bumuntong hininga at sinabing, maaari lang sa ganitong paraan. Hinatid siya ni Charlie pabalik sa kotse. Sa sandaling ito, nakarinig siya ng tunog ng pagkabasag sa pamamagitan ng langit napakamatalas. Agad niyang nakita ang isang pilak na liwanag na sumabog sa hangin sa malakas na ulan. At saka, itong silver light na ito ay dumiretso kay Elsa. Hindi man lang inisip ni Charlie, at agad na iniunat ang kamay at hinila si Elsa sa kanyang mga bisig. Kasabay nito, narinig lamang ang tunog ng dang. Isang matalim na lumilipad na kutsilyo ang tumusok sa front cover ng Mercedes-Benz. Ang talam ay kasing nipis ng isang dahon ng willow, matalim at may kentab, at ito ay hagong pa rin. Ang pabalat sa harap ng kotse ay gawa sa matigas na metal, ngunit ang napakanipis na kutsilyong ito ay kayang hiwain sa kalahati na parang tofu. Nagkaroon ng katahimikan sa paligid, at ang mga mata ng ilang tao ay nakatuon sa paglipad ng kutsilyo. Sa kabutihang palad, nailigtas siya ni Charlie sa oras. Ang lumilipad na kutsilyo na dumiretso sa kotse, hinaplos ang templo at ang mga pisngi ni Elsa. Pinutol ng matalim na talam ang ilang buhok niya. Ito ay nakakakilabot talaga. Galing man si Elsa sa isang sikat na pamilya at nakaranas ng maraming unos, hindi niya mapigil ang mapasigaw nang makita niya ito bigla.
Kaagad pagkatapos, isa pang malamig na liwanag na inatake ng dalawang kutsilyo. Nakasimangot si Charlie, hinawakan si Elsa at tumalikod. Sa isang iglap ay kumislap ang dalawang kutsilyong nagbabanta sa buhay. Ang lumilipad na kutsilyo na ito ay puno ng lakas. Kung hindi dahil sa proteksyon ng mga pagsasanay sa Nine Profound Heaven Scriptures, imposibleng iligtas si Elsa sa oras na ito, o protektahan ang kanyang sarili. Natigilan din si Elsa. Sa hindi inaasahan, sa Oris Hill, may nagnanais ng kanyang buhay. Ang hindi niya inaasahan ay si Charlie ang nagligtas sa kanya ng dalawang beses. Sa sandaling ito, niyakap ni Charlie si Elsa, malamig na itinaas ang kanyang ulo, at tumingin sa ulan. Nakita niya ang isang off-road na sasakyan na nakaparada sa hindi kalayuan. May nakatingin na tao sa sasakyan at napatulala siya, na para bang hindi niya inaasahan na ililigtas niya si Elsa mula sa kanyang itinapon na kutsilyo. Sino ang naglakas loob na sirain ang magagandang bagay ng aking mga kapatid? Sa off-road na sasakyan, dalawang figura ang bumaba. Puno ng murderous aura ang dalawang lalaki at naglakad patungo kay Charlie.